Yun dito, sobrang tagal ko na naghihintay sa customer. Tama naman yung address doon sa app. Yan, nag-doorbell ako. Yan. Ay, nag-doorbell ako, tas kumatok pa ako. At walang lumalabas. Kinukontak ko, hindi sumasagot. Dito medyo naiinis na ako kasi sobrang init. Sabi ko, pag nakita ko yung customer, papagalitan ko talaga. Tapos yan, sinubukan ko ulit siyang tawagan.
Hello po. Ah, ba't dito po yung address?
Dito, napasad music background na nga ako, sobrang inis ko. Teka lang, tigay. Sisigawan ko yan, customer na yan eh. Wala yung order niya, iabot ko muna.
four hundred forty-eight po.
forty-eight. Ate.
Tapos yan, binayaran niya na.
Opo, forty-eight.
Okay, okay.
Okay.
Na rin.
Thank you, sir.
Tapos naisip ko, ah, normal lang naman magkamali. Tao lang din tayo. Tsaka, di naman talaga ako ganun kasi.